Sa iba pang mga balita, 34 na bilang ng mga namatay sa lindol sa Negros Oriental noong Lunes. Kanina, isang bangkay ng 16 anyos na dalagita ang nahugot mula sa guho. 40 pa ang pinaghanap pero dahil malabo na raw na makita pa buhay ang mga ito, balak ng gawing grave site ang lugar ng landslide. Para sa latest aksyon sa Negros, may live report ang aming kasamang si Romel Lopez. Romel.
Yes, Sherwin, 4 na araw nga matapos tumama yung magnitude 6.9 na lindol dito sa Negros Oriental ay sa retrieval operation na nakapokus yung mga otoridad dito nga sa landslide na tumama sa bayan ng La Libertad. Hindi maitago ang lungkot ng mga kamag-anak ng 16 anyos na si Joralyn Vergara nang makuha mula sa guho ang bangkay ng dalaga. Pero kahit papano, nakahinga na rin daw ng maluwag ang ama nito.
Bisag sakit kaayo nga akong nadawat ang akong kahimtang, pero nagpasalamat lang gyapon ko sa Ginoo kay siya may tag-iya sa tanan.
Ayon sa mga otoridad, maliit na nga raw talaga ang tsansang may makita pang buhay mula sa guho. Kaya ngayon, nakasentro na lang sila sa retrieval operation.
As you can see, wala nang, sa amin parang wala nang hope. So we even suggested for heavy equipment.
Kapag nagkataon, gagawing mass grave na lang ang bahaging ito ng gumuhong bundok. May 40 tao pa ang pinaghahanap sa landslide.
We'll decide after 1 week. Well, we really have to talk to them first. We have to explain to them that yung efforts natin, we cannot just use the heavy equipments for 1 month to excavate yung mga bodies there.
Unti-unti na namang napapasok ng tulong ang bayan, pero kulang pa rin daw ito para sa may 8,000 residenteng naapektuhan ng lindol. Gaya na lang ng pamilya ni Ivy na nakikipagsiksikan pa rin sa isang tent kasama ang walong iba pang pamilya. Wala na ngang mapagkunan ng pagkain, pati inuming tubig ay problema niya pa rin.
Actually, they want this to be done as fast as possible, but it's easier said than done.
Ang lokal na pamahalaan naman, umapila na lang ng pangunawa mula sa mga biktima.
First of all, the supply is not really that much. So we have to distribute them, no, evenly.
Yes, Erwin, matapos nga yung maghapong search and retrieval operation na isang bangkay nga lang yung natagpuan, hindi na nadagdagan yan. Bukas naman, kahit Sabado ay magpapatuloy pa rin yung retrieval operation ng mga otoridad. Tinatayang 40 pa nga ang hinahanap nilang mga kababayan nating natabunan nga sa guho dito sa bayan ng La Libertad. Erwin?
Maraming salamat sa iyo, Romel Lopez, live mula sa Negros Oriental.